Hello, Ka-Watchers! So for this video, i-share ko sa inyo kung magkano ang laman ng aking alkansya this year. So, alam nyo na, end of the year na. And this time, i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang barya na naipon ko sa dalawang alkansya na to. And alam nyo na, every year or more than 3 years na ako nagsisave ng money gamit tong dalawang alkansya. So, hindi ako nagpalipat-lipat ng yung coin savings. Talagang ito yung ginagamit ko. Dahil nga kung talagang kagustuhan mo na mag-save yung pera, kahit bukas na or kahit binuksan mo na, as long as pwede pang lagyan and magagamit mo rin, okay? No need to buy new one, okay? So, as you can see, malaki yung open niya. And hindi naman ako nagwo-worry dahil nga yung mga laman nito is mga 25 cents, 50 cents, 1 peso, 5 to 10. At the same time, naglagay din ako ng papel na kwarta. So, hindi naman talaga ako totally na pressured sa pag-savings dahil nga kung ano lang ang meron ako. Dahil, kumbaga, hindi ko pre-pressure yung self ko na talagang mag-save. Kung ano, dito ako nag-savings more than 3 years. So, first birthday ng anak ko, ito yon. So, ganito pa rin alkansya, yung hinanda ko. Second birthday, ito pa rin sila. And every December din, inopen ko to para sa kanyang gift. So, next year, magti 3 years old siya and ito pa rin yung gagamitin ko din na mag-ipon. Okay? So, you know na, dahil end of the year na, tapos ng end of the year, so this time, i-reveal ko sa inyo kung magkano nga ba yung mga barya-barya, yung mga coins, at saka mga papel na kwarta yung naipon ko dito. Okay? So, tips muna, sa pag-iipon ng pera, hindi kailangan na super laki agad-agad, kahit barya, kahit piso, 25 centavos, sayang naman, nakakalat lang, 'di ba? So, pag mayroon kang anak, napaka, ano pa yan, baka kainin. So, ilagay ko na lang dito. And, hindi mo na mamalayan yung mga piso-piso mo is mabigat na yung coin savings mo. So, make it sure na yung magsisave ka is talagang extra mo na yan para once nalunod mo na dito, hindi mo na kukuhain pa. <laughs> 'Diba? So, kahit maliit ang mahalaga is extra money mo na yan. So, let's start revealing magkano nga ba ang laman nito.
Gitan ko.
This is the